Ayan po, nandito na kami nag-aantay. Yun po kami papasok mamaya sa gate seventy. Yun ang gate seventy. Nakadalawang sakay kami ng tren. Talaga naman ang airport dito sa Hong Kong. Ibang klase. Meron na nakaparking dito aeroplano pero Cebu Pacific yan. Ay, Cebu Pacific. Cathay Pacific pala. Ayan oh. Pero hindi naman yan sasakyan namin. Si Philippine Airlines yung aeroplano namin eh. Cathay Pacific. Kaya no. Wala pang pasahero. Oh. Kami pa lang nauna rito. Oh. Kami pa lang. Kami pa lang yan ang mga kasamahan ko naglalakad. Grabe dito ang airport dito. Maliligaw ka talaga. Kasi sa sobrang luwag. Meron mo five hundred thirty na tube ang nandito. Oh. Yun, seventy yung gate namin. Gate seventy.
Hihingi lang kami.
Philippine Airlines. Hindi to live. Uh, re-record ko yan. <laughs> uh, re- i ano ko, i-YouTube. Walang i-YouTube ah. Uh, ayan yung gate po namin. Mga auntie ko dito sa Hong Kong. Mamaya pa po kami, mamayang madaling araw pa kami alis. Kaya lang gabi na rito, hindi kayo makapunta rito. Di off ninyo siguro. Dalhan nyo ako rito ng ice cream. <laughs> Malapit, ang alam ko malapit si ano dito eh. Sino mo malapit dito sa airport sa inyo? Hmm. Oh, ayan, yun, may paalis na ano. Airport, airla, aeroplano ano. Okay, sige na ulit. Mamaya naman. Mamaya naman at babay naman ulit.